Sabi nila, ang buhay ay maaring magbago sa isang iglap at sa masakit na paraan ko ito natutunan. Natagpuan ko ang aking sarili sa gitna ng isang magulong kalituhan, akusado, at ngayon ay nasentensyahan na sa bilangguan sa Taguig City. Tawagin natin ang aking kaso na V O Z, isang di pagkakaunawaan na nauwi sa pagkakaharap ko sa aking kasintahan na nagresulta sa isang formal na reklamo na nauwi sa aking pag-aresto. Bago ito, ako ay suot ng iba't ibang mga sombrero. Bahagi ako ng industriya ng I T, meron akong regular na trabaho at nakikiisa sa iba't ibang mga social activities. Kasama rin ako sa pag-oorganisa ng mga events, konsyerto, party, A T B P. Palaging busy, bihirang nasa bahay dahil sa aking abaladong schedule. Maliit na hindi ko alam magbabago na ang aking buhay. Ang unang araw ko sa bilangguan ay isang halo ng mga inaasahan at sorpresa. Inilalarawan ng media ang mga bilangguan bilang magulong at hindi maayos na lugar, ngunit noong pumasok ako, naalarma ako ng katahimikang nakita ko. Ang totoo, ito ay nakakagulatang maayos at maayos. Hindi ito tulad ng magulong kalituhan na ipinapakita sa mga pelikula o dokumentaryo. Ang disiplina ang tawag ng laro. Mula sa iyong kilos at pakikisalamuha hanggang sa oras ng tulog. Mahirap ang pag-a-adjust. Madalas akong natutulala sa pag-iisip. Namimiss ang kalayaan na gawin ang simpleng bagay tulad ng pagbisita sa tindahan o pakikipagkwentuhan sa mga kaibigan kung kailan mo naisin. Bagaman may mga bagong kakilala at kaibigan ako dito, walang tatalo sa kaginhawaan ng pakikisalamuha sa pamilya na ngayon ay napakabawasan. Nagtrabaho ako dati sa mga sistemang I T, nagtatrabaho sa pangangasiwa ng mga event at natutuwa sa mga gigs ng musika, ngunit ngayon ay naipit sa mahigpit na mga routines at limitadong paggalaw. Ang komunikasyon sa labas ng mundo ay bihirang mangyari, tawag dito, bisita doon, at talagang nakakaintindi ka kung sino ang tunay na nag-aalala para sa iyo. Ang mga emosyonal na alitan sa panahon ng mga bisita o tawag ay naging tulay, nagpapakita kung sino ang tunay na nagmamalasakit at sino ang lumayo na. Ito ay isang wake-up call tungkol sa relasyon. Ang pag-iisa ay may paraan ng pagpapatindi sa tunay na nararamdaman ng iba. Dito, kami ay bahagi ng iba't ibang mga programa ng rehabilitasyon. Mayroon kaming rehab para sa mga adik, sesyon ng pamamahala ng galit, at aming mga proyekto sa kabuhayan. Ako ay bahagi ng koponan na gumagawa ng mga handicrafts. Ang trabaho ay hindi lamang isang pampalipas oras. Ito ay isang set ng kasanayan na magagamit ko paglabas.
Sa proseso, nakikita ko ang mga taong dedikado na pumipilit na gawin ang pinakamahusay sa kanilang pananatili dito. Mayroon din kaming mga Bible studies at mga prayer meeting. Nagbibigay buhay sa aming diwa sa nakakulong na kapaligiran. Alam mo, ang buhay sa bilangguan ay hindi lubos na iba kumpara sa labas sa ilang aspeto. Mayroon kaming araw-araw na mga gawain, paglilinis, paglalaba, paghahanda ng pagkain. Ngunit ang mga paghihigpit dito ay malinaw. Ang kalayaan ng buhay ay malawakan kapag ikaw ay nasa labas. Dito, ito ay pinaikli sa pagsunod at pangangailangan. Ang mga pagbabago sa aking pananaw ay malalim. Bago ito, ang pananaw ng lipunan sa mga P D Ls, Persons Deprived of Liberty, ay naglalarawan sa amin bilang hindi na maipapagaling. Pinakita sa akin ng lugar na ito na hindi totoo iyon. Marami dito ay katulad ko, may mga pagkakamali ngunit nag-aasam ng isa pang pagkakataon na makapag-ambag ng positibo sa lipunan. Kung maaari ko lamang ibalik ang oras, pipiliin ko ang ibang mga hakbang. Nagkaroon ng mga pagkukulang at totoong pinagsisisihan, ngunit ang kahalagahan ng rehabilitasyon ay ang pag-aaral at paglago mula sa mga kamalian na iyon. Natutunan kong pahalagahan ang mga maliliit na biyaya ng buhay tulad ng pagtulong sa isang kapwa bilanggo sa mahirap na araw o paghahati ng mga munting kagalakan. Tandaan, lahat tayo ay nagkakamali. Ang aming pagkakamali lang ay nagdala sa amin dito. Ang diskriminasyon ay hindi makakatulong sa amin upang magbago. Ang pag-unawa at suporta ang makakatulong sa amin. Nais namin makabalik, makabawi at magtayo ng mas mabuting buhay. Kaya narito tayo para sa pag-asa, pag-asa na isang araw ay makakalabas kami, binago at handang makibalik sa lipunan. Huwag tayong didepensahan ng aming pinakamalalang sandali kundi sa aming pagsisikap na magbago. Lahat tayo ay karapat-dapat sa pangalawang pagkakataon.